Reaksyon ni Maine matapos idawit ng mga Discaya si Arjo viral. Maine, isa din palang nepo wife. Viral ngayon sa social media ang naging tugon ng aktres at Eat Bulaga host na si Maine Mendoza matapos madawit ang pangalan ng kanyang asawa, na ang dating aktor na si Arjo Atayde, na ngayoy Quezon City 1st District Representative, sa kontrobersyang bumabalot sa flood control project anomalies ng DPWH. Sa ginanap na Senate Blue Ribbon Committee Inquiry nitong September 8, 2025, ibinunyag ng kontratistang si Pacifico Curlee Discaya III na umano'y nagbigay siya ng milyon-milyong piso sa ilang kongresista at DPWH officials. Isa sa kanyang binanggit ay si Arjo Atayde, kung saan umano'y may nakabinbin pang 60 milyon na dapat ibalik. Giit ni Curlee, ito raw ang halagang ibinigay niya sa ama ng aktor, si Art Atayde, na hanggang ngayon ay hindi naisahuli. Ayon pa kay Curlee, sinubukan niyang e-text lahat ng sangkot upang malaman kung may tutulong sa kanila ngayon na haharap sila sa investigasyon. Ngunit aniya, kahit isang reply, nagtataguan lahat. Aniya, "For sample po, yung katulad kay Congressman Arjo Atayde po, bale 60 million po ang sinabi ko sa chat ko. Kasi 60 million po yung pinababalik ko sa kanyang pera po na ibinigay ko sa tatay niya." Kasunod nito ay agad na pinuntirya ng taong bayan si Maine at binansagan siya bilang nepo wife. Agad na ikinonekta ng mga netizen ang maluhong pamumuhay ni Maine, milyon-milyong luxury bag na regalo sa kanya ni Arjo at maging ang laging pag-travel nila abroad, at magarbong kasal na maaaring mula umano sa buwis ng taong bayan. Pinuna rin ng netizens ang pagkakaroon ng resort ng pamilya ni Arjo, mga yate, jet ski at mamahaling sasakyan. Sa gitna ng kontrobersya, hindi pinalagpas ni Maine ang alegasyon ng mga Discaya at ipinagtanggol niya ang kanyang asawa. Binigyan diin niya na walang basehan ang mga akusasyon. Kaya dapat maghunos dili umano ang taong bayan sa pagbatikos sa kanila. Ayon sa kanya, "Teka lang muna, those are baseless allegations. Please refrain from throwing hate and personal attacks at him, including me and our family, until facts come out." Idinagdag pa ni Maine na mulat sapul ay tapat na naglilingkod si Arjo sa kanyang distrito. Aniya, "I am with my husband in this. Wala siyang ginagawang masama sa loob. He has been doing his best to serve the people of his district in Quezon City since the beginning." Hiling din niya na ang tunay na responsable lamang ang dapat managot, at hindi dapat madamay ang mga inosente. Aniya, "I sincerely hope and pray that the people who are truly responsible will be held accountable and that innocent individuals be spared from this mess. Napaka-unfair."